Mga mahal kong ginang, kung kayo po ay higit sixty anyos, na nais kong pakinggan ninyo akong mabuti, hindi nang may takot, kundi nang may pag-asa. Paano kung sabihin ko sa inyo na ang ilan sa mga pang-araw-araw na pagkain sa inyong plato, mga pagkaing pinagkatiwalaan ninyo sa loob ng maraming dekada, ay maaaring lihim na kumakalaban sa inyo, nagdudulot ng hormonal fog at ginagawang mas mahirap na maramdaman ang pagiging masiglang babae na tunay na kayo? Ako po si Doctor Mila Dela Paz at bilang isang manggagamot na dalubhasa sa geriatric care o pangangalaga sa mga nakatatanda, inilaan ko ang aking karera sa pagtulong sa mga kababaihan na harapin ang mga natatanging hamon at pagkakataon sa kabanatang ito ng buhay. Wala ako rito para takutin kayo sa mga pinalaking pahayag. Narito ako bilang inyong pinagkakatiwalaang gabay, isang taong nakaupo at nakinig sa libu-libong kababaihan sa kanilang mga kabiguan at tumulong sa kanila na bawiin ang kanilang kalusugan at kumpiyansa. Nakita ko na ito ng paulit-ulit mabubuting kababaihan na nabitag sa isang siklo ng hormonal imbalance, marurupok na buto, mga gabing walang tulog, at ang tahimik na paghina ng sigla. Kadalasan ang ugat ng problema ay hindi ang kakulangan sa pagsisikap, kundi ang kakulangan sa kaalaman kung paano direktang konektado ang kanilang dieta sa kanilang kalusugan. Ang nakakagulat na bahagi, marami sa mga pagkaing pinaniniwalaan nilang malusog ay siya mismong nagdudulot ng pamamaga at hormonal disruption. Ngayon, aalisin natin ang tabing sa limang karaniwang pagkain na maaaring nakakasama sa inyong hormonal balance at nagpapahina sa inyong katawan. Hindi ito tungkol sa paninisi. Ito ay tungkol sa pagbibigay kapangyarihan. Kapag naunawaan ninyo kung ano ang pumipigil sa inyo, maaari na ninyong hawakan ang kontrol. Maaari ninyong bawasan ang discomfort, pagbutihin ang inyong enerhiya, at ibalik ang inyong natural na lakas nang hindi umaasa sa mga tableta o operasyon. Gusto ko sanang bigyan ninyo ng espesyal na pansin ang ikalawang pagkain. Ipinakilala ito sa atin bilang isang haligi ng kalusugan sa buong buhay natin, ngunit para sa maraming kababaihan sa ating edad, maaring mas malaki pa ang pinsalang idinudulot nito kaysa sa kabutihan. Bago tayo magsimula, kung naniniwala kayo sa pagprotekta sa inyong kalusugan at pagpapanatili ng inyong lakas, habang tumatanda, maglaan po ng sandali para mag-subscribe at i-on ang notifications. Ito ang inyong tahanan para sa mahalaga at direktang payo na partikular na ginawa para sa inyo.
Ang inyong paglalakbay tungo sa mas mabuting kalusugan ay nagsisimula sa susunod na pangungusap. Sige, simulan na natin. Ang unang pagkain sa ating listahan ay isang pangunahing sangkap sa halos bawat kusinang Pilipino, isang bagay na kinalakihan ng marami sa atin. Ngunit ang modernong anyo nito ay naging isang seryosong banta sa inyong hormonal health at sa inyong sigla. Ang tinutukoy ko ay ang mga processed meat at ang ginagawa ng mga ito sa loob ng inyong katawan ay isang bagay na kailangan ninyong malaman. Hayaan ninyong magsimula ako sa isang bagay na marahil ay pamilyar sa inyo. Lumaki ako sa isang tahanan kung saan ang almusal ay madalas na may kasamang prinitong bakon, ang mga sandwich para sa tanghalian ay puno ng mga cold cuts at ang mga handaan ay hindi kumpleto kung walang hotdog at longganisa na nakasalang sa grill. Ang mga pagkaing ito ay nakakabit sa mga alaala, ginhawa at tradisyon. Masarap ang mga ito at sa loob ng mahabang panahon, hindi natin ito pinag-isipan. Ngunit sa aking praktika, nagsimula akong makita ang kabilang panig ng kwentong ito. Nakita ko ito sa mga babaeng tulad ni Aling Barbara, isang masipag na retirado na lumapit sa akin dahil sa hirap na pagbaba ng timbang at pagkapagod. Nagigising siya ng maraming beses sa gabi, nararamdaman ang isang patuloy at nakakabigo na brain fog at ipinagtapat na ang kanyang enerhiya ay hindi na tulad ng dati. Ang karaniwang bagay sa kanyang dieta ay ang panghabambuhay na ugali ng pagkain ng mga processed meat. Ngayon, linawin ko po ang isang pirasong bacon ay hindi sisira sa inyong kalusugan. Ngunit ang tuloy-tuloy at pangmatagalang pagkonsumo ng mga processed meat tulad ng longganisa bacon, hotdog tocino at iba pang cold cuts ay nagdudulot ng mas malaking pinsala kaysa sa inaakala ng karamihan sa atin. Ang mga produktong ito ay pinepreserba gamit ang mga nitrate at nitrite. Sa loob ng inyong katawan, ang mga kemikal na ito ay maaaring maging mga compound na may malakas na kaugnayan sa mas mataas na panganib ng cancer, kabilang na ang cancer sa suso at colorectal cancer. Ngunit ang agarang epekto ay nakakabahala rin. Ang mga karneng ito ay puno ng sodium at hindi malusog na taba na maaaring magpataas ng inyong presyon ng dugo at magpahirap sa inyong buong cardiovascular system. Narito ang koneksyon na hindi napapansin ng maraming kababaihan, ang inyong kalusugan sa puso at mga ugat, at ang inyong hormonal function ay malalim na magkakaugnay.
Kapag ang inyong katawan ay namamaga, isang karaniwang resulta ng dieta na mataas sa mga pagkaing ito na nagdudulot ng pamamaga, nagugulo nito ang inyong hormonal balance, sinisira ang inyong metabolismo, at direktang pinapahina ang mga sistema na nagpapanatili sa inyong pakiramdam na masigla at matalas. Bukod pa rito, ang mga trans fat at saturated fat sa mga processed meat ay napakasama para sa inyong mga daluyan ng dugo. Nagdudulot ito ng paninigas at pagkipot ng mga ugat na nagpapababa ng daloy ng dugo sa buong katawan. Isipin ninyo ito sa ganitong paraan. Ang inyong sigla ay tumatakbo sa maayos na sirkulasyon. Kung barado ang mga highway, hindi makakarating ang delivery truck sa destinasyon nito. Hindi ko na mabilang kung gaano karaming kababaihan ang nakatrabaho ko na ipinagsawalang bahala ang kanilang mga sintomas bilang pagtanda lang para lamang makita ang kahangahangang pagbabago matapos palitan ang mga processed meat ng mas malinis na mapagkukunan ng protina. Isipin ninyo ang inihaw na manok isda tulad ng bangus o tilapia o mga itlog mula sa free-range na manok. Ang mga pagkaing ito ay nagpapalusog sa inyong katawan, hindi nila ito nilalabanan. Kaya kung ang inyong layunin ay protektahan ang inyong puso, pagbutihin ang inyong antas ng enerhiya at ibalik ang pakiramdam ng sigla, ito ang una at pinakamadaling linyang dapat gawin. Lumayo sa deli counter at bawiin ang inyong plato. Ngunit kung sa tingin ninyo ay bakon lang ang salarin, maghintay kayo hanggang sa marinig ninyo kung ano ang maaring nagtatago sa malusog na baso ng gatas na iniinom ninyo sa buong buhay ninyo. Para sa maraming nakatatandang babae, ang mismong bagay na pinaniniwalaan nilang nagpapatibay sa kanilang mga buto ay maaring aktwal na nagpapabilis ng pagrupok ng buto. Pag-usapan natin iyan sa susunod. Ngayon, talakayin natin ang isang bagay na maaaring ikagulat ninyo: gatas at mga produktong gawa sa gatas. Sinabihan tayong lahat mula pa noong bata tayo na ang gatas ay nagpapatibay ng mga buto. Ubusin mo ang gatas mo ay isang karaniwang paalala sa hapagkainan. Ipinakita ito bilang pundasyon ng isang malusog na dieta. Gayunpaman, pagkatapos ng mga dekada ng paggamot sa mga kababaihang may osteoporosis at humihinang sigla, kailangan kong itanong, paano kung ang araw-araw na baso ng gatas na iyon ay tahimik na kumakalaban sa atin? Narito ang agham na ginawang simple. Ang mga produktong gawa sa gatas, lalo na sa malalaking dami na kinokonsumo ng marami sa atin, ay maaaring maging sanhi ng matinding pamamaga.
Bagamat mahalaga ang calcium para sa kalusugan ng buto, ang mataas na kaasiman ng ilang produktong gawa sa gatas ay maaaring maging sanhi para hilahin ng katawan ang calcium mula sa mga buto upang mapanatili ang balanseng P H na kabalintunaan namang nagpapahina sa mga ito sa paglipas ng panahon. Nakakita na ako ng mga kababaihan na walang kasaysayan ng problema sa bone density sa pamilya na nagkaroon ng malaking problema at ang kanilang madalas na pag-inom ng gatas ay madalas na isang pangunahing salik. Pero hindi lang yon. Ang gatas ng baka ay natural na naglalaman ng mga hormone na maaaring makagambala sa maselang hormonal balance sa katawan ng isang babaeng postmenopausal. Kapag madalas na iniinom, maaaring magdulot ito ng pamumuo ng hangin sa tiyan, bloating, pabago-bagong mood at pagkapagod. Nagkaroon ako ng mga pasyente sa kanilang sixties at seventies, mga babaeng tulad ni Aling Susan na nagreklamo ng patuloy na pananakit ng kasukasuan at bloating. Hindi nila kailanman iniugnay ito sa kanilang pang-araw-araw na yogurt o sa keso sa kanilang mga sandwich. May isa pang piraso sa puzzle na ito, pamamaga. Maraming kababaihan ang may sensitivity sa casein, isang protina sa gatas na maaaring makairita sa bituka at lumikha ng isang estado ng mababang antas at talamak na pamamaga sa buong katawan. At ang pamamaga na iyon ay maaaring mag-ambag sa isang malawak na hanay ng mga issue na may kaugnayan sa edad. Kaya ano ang daan pasulong? Sa kabutihang palad, ito ay mas madali na ngayon kaysa dati. Ang almond milk, oat milk at lalo na ang gata coconut milk ay mahuhusay na alternatibo. Makakahanap kayo ng masasarap na plant-based na yogurt na talagang sumusuporta sa kalusugan ng inyong bituka. At kung mahilig kayo sa keso, isaalang-alang ang pagkain ng mas magaan at hindi gaanong naprosesong bersyon tulad ng kesong puti sa katamtamang dami. Ang paggawa ng maliliit na pagbabagong ito ay maaring magkaroon ng malaking epekto. Magpapasalamat sa inyo ang inyong mga buto at inyong mga hormone. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na ang susunod na banta ay wala sa inyong baso, kundi nagtatago sa inyong mga paboritong comfort food na nakabalatkayo sa isang ginintuan at malutong na balot? Ito ang uri ng pagkain na nagbibigay kasiyahan sa isang craving, ngunit dahan-dahang pinapahina ang inyong pagkababae mula sa loob. Puntahan natin yan ngayon. Bigyan natin ng liwanag ang isa sa pinakamalaking nakatagong kaaway ng kalusugan ng puso at hormone, ang mga saturated fat mula sa mga pritong pagkain at fast food. Sa totoo lang, malapit ito sa puso ng marami sa atin.
Mayroon akong magagandang alaala ng mga hapunan tuwing linggo na may malutong na fried chicken o ang simpleng kasiyahan ng isang mamantikang burger at fries pagkatapos ng isang mahabang linggo. Ang mga pagkaing ito ay bahagi ng ating kultura. Ngunit ang aking klinikal na karanasan ay nagsasabi ng ibang kwento. Ang mga kababaihan ay darating sa aking opisina, ipinagmamalaki na kontrolado ang kanilang kolesterol, ngunit nakikipaglaban sila sa mataas na presyon ng dugo at sa pakiramdam ng pagkalugmok na dulot ng patuloy na pagkapagod. Ginagawa nila ang lahat ng iba pa ng tama, hindi sila naninigarilyo, umiinom sila ng katamtaman, ngunit ang kanilang dieta na puno ng saturated fats mula sa mga pritong pagkain, mga fast food drive-thru at matatabang hiwa ng karne ang nawawalang piraso ng puzzle. Nakikita ninyo ang mga saturated fat ay hindi lamang nagbabara sa mga ugat na patungo sa inyong puso. Pinipigilan nila ang daloy ng dugo saan man. Sa paglipas ng panahon, ang huminang sirkulasyon na ito ay nagpapagutom sa inyong mga selyula sa oxygen at sustansya na kailangan nila. Kapag nakompromiso ang daloy na yon, namamaga ang mga tissue, nawawala sa balanse ang mga hormone, at ang resulta ay isang mabagal na metabolismo at isang mas mahina at hindi gaanong nababanat na kalusugan. At meron pa. Ginugulo rin ng mga taba na ito ang inyong mga hormone na may tendensyang mag-promote ng pamamaga at mag-alis sa inyong sistema sa balanse. Lumilikha ito ng isang nakakabigo na siklo, tumataas ang taba sa tiyan, bumababa ang antas ng enerhiya, nagkakaroon ng brain fog, at ang inyong cardiovascular system ay patuloy na pinipilit sa katahimikan. Nakakita na ako ng mga kababaihan na ganap na nagbago ang kanilang buhay sa loob lamang ng ilang linggo sa pamamagitan lamang ng pagbabawas ng saturated fats. Ang magandang balita ay hindi ninyo kailangang isakripisyo ang lasa. Mayroong mga hindi kapanipaniwalang alternatibo na aktibong sumusuporta sa inyong kalusugan. Isipin ninyo ang isda na mayaman sa omega three tulad ng salmon at sardinas, isang masaganang patak ng olive oil sa mga inihaw na gulay o isang dakot ng mani o walnuts bilang merienda. Ang mga pagkaing ito ay anti-inflammatory at tumutulong na ibalik ang daloy ng dugo kung saan ninyo ito pinakakailangan. Ang paggawa ng pagbabagong ito ay hindi tungkol sa pagkakait.
Ito ay tungkol sa pagpapalit ng isang sandali ng kasiyahan para sa pangmatagalang lakas, enerhiya at sigla. Magugulat kayo kung gaano kagaan ang inyong pakiramdam, kung gaano kalinaw ang inyong isipan, at kung gaano kalakas ang inyong katawan kapag malayang dumadaloy ang inyong dugo. Ngunit gaano man kasama ang pritong pagkain, may isa pang salarin na mas mapanlinlang dahil madalas itong nagbabalatkayo bilang isang paraan para mag-relax at mag-enjoy sa buhay. Ito ay isang ugali na ipinagtatanggol ng marami sa atin, ngunit sa loob ng katawan, maaari itong magdulot ng kalituhan sa inyong kalusugan. Pag-usapan natin ang tungkol sa alak. Ngayon, pag-usapan natin ang isang ugali na parang hindi nakakapinsala. Kahit nakasiya siya, ngunit maaaring tahimik na nagpapamaga sa inyong katawan at umuubos ng inyong pambabaeng enerhiya ang alak. Hindi ko malilimutan ng isang pasyente ko si Jing Carol, isang retiradong guro na nasa huling bahagi ng kanyang sixties. Siya ay isang masigla sosyal na babae na nagbo-volunteer pa rin at kumukuha ng mga klase, ngunit lumapit siya sa akin na lubos na bigo. Nagigising siya ng maraming beses sa gabi at ang kanyang mga kasukasuan ay patuloy na sumasakit. Nang tanungin ko siya tungkol sa kanyang mga gawi sa pag-inom, tumawa siya at sinabing, "Wala namang grabe, doktora. Ilang baso lang ng wine sa hapunan, siguro isang cocktail tuwing weekend." Para sa kanya ito ay isang normal na gawain. Ngunit para sa kanyang katawan, ito ay isang mabagal at tuloy-tuloy na pagkagambala sa kanyang maselang sistema. Narito ang tunay na ginagawa ng alak. Direkta itong nakakasagabal sa inyong balanse ng hormone at maaaring maglagay ng mabigat na pasanin sa inyong atayang organ na responsable sa pagsala ng mga lason at pag-regulate ng mga hormone. Para sa mga matatandang babae, iyon ay isang mapanganib na kombinasyon. Ang matatag na mga hormone ang nagpapanatili sa inyong mood na matatag, sa inyong enerhiya na mataas, at sa inyong isip na matalas. Kapag unti-unting sinisira ito ng alak, nagsisimula kayong makaramdam na mas mahina, mas malabo ang isip at hindi na tulad ng dati. Bukod sa mga hormone, ang alak ay isang kilalang ahente ng pamamaga. Maaari nitong palalain ang pananakit ng kasukasuan at guluhin ang maselang balanse ng inyong gut microbiome na humahantong sa maraming problema sa panunaw. Higit pa riyan, ang alak ay isang diuretic.
Nagde-dehydrate ito sa inyo na maaaring makaapekto sa pagkaelastiko ng inyong balat at sa pangkalahatang kalusugan ng selula. Ito ay isang masamang siklo at karamihan sa mga kababaihan ay hindi kailanman nakikita ang koneksyon sa pagitan ng gabing iyon, ng pag-inom ng wine o bote ng beer at sa mga problemang kanilang kinakaharap. Ngayon gusto kong linawin, hindi ko sinasabi na kailangan ninyong talikuran ng tuluyan ng alak. Ang buhay ay dapat i-enjoy, ngunit ang pagiging katamtaman ay susi. Para sa maraming kababaihan, ang simpleng pagbabawas mula sa araw-araw na pag-inom tungo sa pag-inom lamang tuwing katapusan ng linggo ay sapat na upang makita ang isang malaking pagbabago sa kanilang tulog at antas ng enerhiya. Ang red wine sa maliliit na halaga ay maaaring mag-alok ng ilang benepisyo sa antioxidant, ngunit ang mga cocktail at iba pang inuming may alcohol, lalo na kung sobra, ay mahirap para sa katawan ng babae sa paglipas ng panahon. Ang pasyente kong si Carol ay isinapuso ang payong ito. Ipinagpalit niya ang kanyang gabi-gabing wine sa herbal tea, tulad ng salabat, at nag-focus sa hydration. Sa loob ng ilang linggo, nakakatulog na siyang muli ng mahimbing. Ang kanyang enerhiya, kapwa mental at pisikal, ay bumalik ng buong lakas. Ngunit gaano man nakakagambala ang alak, ang nag-iisang pinakamalaking banta sa inyong kalusugan at sigla ay maaaring nasa inyong plato na ng maraming beses sa isang araw. Ito ay matamis, nakakaginhawa at mapanganib na minamaliit. Ito ang pangunahing gatong para sa talamak na pamamaga at kaguluhan sa hormone. At malamang, kumain kayo nito kaninang umaga. Pag-usapan natin ang tungkol sa asukal. Sa wakas, dumating tayo sa itinuturing kong pinakamapanganib at minamaliit na saboteur ng sigla ng isang babae, ang refined sugar at simpleng carbohydrates. Nasa breakfast cereal ito at sa orange juice. Ito ang puting tinapay sa inyong sandwich, ang soda na kinukuha ninyo sa hapon, at ang dessert na kinakain ninyo pagkatapos ng hapunan. Nakakilala ako ng mga kababaihan sa kanilang seventies na hindi kailanman nanigarilyo o uminom ng malakas. Nanatiling aktibo sa buong buhay nila, ngunit nahirapan sila sa isang malabong isipan, patuloy na pagkapagod at isang metabolismo na halos nawala na. Nang tingnan naming mabuti ang kanilang dieta, ang tahimik na salarin ay halos palaging asukal. Hayaan ninyong ipaliwanag ko kung ano ang nangyayari.
Kapag kumakain kayo ng mga matatamis o simpleng carbs tulad ng puting tinapay, pastries at pasta, tumataas ang inyong blood sugar. Naglalabas ang inyong katawan ng isang baha ng insulin upang pamahalaan ito. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang mga tao ng paulit-ulit na pagtaas na ito ay humahantong sa isang kondisyon na tinatawag na insulin resistance. Isipin ninyo ito na parang hindi na pinapansin ng mga selula ng inyong katawan ang katok ng insulin sa kanilang pinto. Ang insulin resistance ay hindi lamang ang daan patungo sa type two diabetes. Ito ay isang direktang highway patungo sa talamak na pamamaga at hormonal imbalance. Ang mataas na antas ng insulin ay nagpapasigla sa talamak na pamamaga na maaaring maging sanhi ng pagsiklab ng pananakit ng kasukasuan at mag-ambag sa maraming iba pang mga isyu na may kaugnayan sa edad. Ngunit lumalala pa ito. Ang sobrang asukal ay naiimbak bilang taba sa tiyan at ang taba na iyon ay kumikilos na parang isang pabrika na gumagawa ng mas maraming nagpapaalab na compound at ginugulo ang inyong hormonal symphony. Ito ay isang hormonal double whammy na dumudurog sa inyong pambabaeng enerhiya. Isa sa aking pinakahindi malilimutang pasyente, si Jinyang Dayan, isang dating nurse, ay lumapit sa akin na lubos na nawalan ng pag-asa. Pagod siya sa lahat ng oras, patuloy na nakikipaglaban sa mga cravings at hindi pa nakaramdam ng tunay na sigla sa loob ng mahigit isang taon. Hindi siya kumakain ng pritong pagkain o umiinom ng marami, ngunit ang kanyang mga araw ay napapaligiran ng asukal muffins sa umaga, pasta o dessert sa gabi. Nagtrabaho kami ng sama-sama upang bawasan ang asukal, pinalitan ito ng mga complex carbs tulad ng oatmeal at brown rice at nagdagdag ng mga prutas na may mababang glycemic index tulad ng mansanas at berries. Anim na linggo ang lumipas, tiningnan niya ako na may luha sa kanyang mga mata at sinabing, "Doktora, hindi ko alam na maaari pa pala akong makaramdam ng ganitong kasigla." Hindi ninyo kailangang alisin ang bawat katiting ng tamis sa inyong buhay. Ngunit kung gusto ninyong protektahan ang inyong mga buto, ibalik ang inyong enerhiya at panatilihing malakas ang inyong katawan, kailangan ninyong maging intensyonal. Pumili ng mga carbs na mabagal matunaw. Kumain ng tunay at buong pagkain. Itigil ang pagpapakain sa apoy ng pamamaga. Ngayong alam na ninyo ang limang nakatagong kaaway, ang tunay na tanong ay ano ang susunod? Dahil ang pag-unawa sa problema ay kalahati lamang ng laban.
Sa susunod, ipapakita ko sa inyo kung aling mga pagkain ang dapat ninyong yakapin, ang mga aktibong nagpapagaling sa inyong katawan at nagpapalakas sa inyo mula sa loob. Isang aral sa buhay mula sa doktora. Kung sinundan ninyo ako hanggang dito, mas marami na kayong alam ngayon kaysa sa karamihan ng kababaihan na matututunan tungkol sa koneksyon sa pagitan ng pagkain at sigla ng kababaihan. Nauunawaan ninyo ang mga nakatagong panganib ng mga processed meat, labis na pagkonsumo ng dairy, pritong pagkain, alak at asukal. Ang mga ito ay hindi lamang mga item sa isang listahan ng bibilhin. Ang mga ito ay pang-araw-araw na mga pagpipilian na tumutukoy sa kalidad ng inyong kalusugan, inyong tulog at inyong kagalakan. Nakaupo na ako kasama ang mga kababaihan na galit at bigo, na nararamdamang binigo sila ng kanilang sariling mga katawan. Ngunit nagkaroon din ako ng pribilehiyo na masaksihan ang mga hindi kapani-paniwalang pagbabago na nangyayari kapag nagpasya silang gumawa ng pagbabago, kapag itinigil nila ang pagpapakain sa pamamaga at sinimulan ang pag-aalaga sa kanilang sigla. At iyon ang nagdadala sa akin sa pinakamahalagang aral sa buhay na natutunan ko sa lahat ng aking mga taon ng pagsasanay. Hindi pa huli ang lahat para bawiin ang kontrol. Ang inyong kalusugan ay hindi lang basta nangyayari sa inyo. Ito ay isang bagay na iyong itinatayo sa bawat pagkain. Hindi ito tungkol sa paghihigpit. Ito ay tungkol sa pagpapakita ng paggalang sa inyong katawan, sa inyong hinaharap, at sa masiglang buhay na nararapat pa rin ninyong mabuhay. Ang kapangyarihang magbago ay nasa inyong plato. Magsimula sa isang maliit na pagbabago ngayon at isa pa bukas. Magpapasalamat ang inyong katawan. Kung ang mensaheng ito ay tumatak sa inyo, ikararangal ko kung mag-iiwan kayo ng komento sa ibaba at ipaalam sa akin kung ano ang pinakatumatak sa inyo. Pindutin ang subscribe button upang ipagpatuloy ang paglalakbay na ito kasama ko. Sa ating susunod na video, ibabahagi ko ang nangungunang limang pagkain na aktibong nagpoprotekta sa inyong katawan at tumutulong na ibalik ang malakas at natural na enerhiya sa anumang edad. At panghuli, pakiusap, i-share ang artikulong ito sa isang kaibigan, kapatid o sino mang babae sa inyong buhay na karapat-dapat na makaramdam ng lakas at kumpiyansa sa lahat ng darating na taon. Maaari kayong gumawa ng pagbabago sa buhay ng isang tao simula ngayon.